Ayan po, mga kapatid, magandang tanghali po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang may ituturo sa inyo na isang orasyon na panawag na inyong magagamit kung kayo ay manggagamot na. Yan. Kailangan bago kayo manggamot, kumpleto ang inyong depensa, poder, nakapagdebosyon kayo, nakapagpundo. Ang pundo po ay napakahalaga po na isang bagay upang makapagpagana po kayo ng orasyon. Ayan. Kung wala po kayong sapat na pondo sa inyong katawan o orasyon na pondo ay hindi po kayo makakapagpagana ng orasyon. Ayan, at ituturo ko sa inyo ang orasyon na panawag sa anumang uri ng espiritu, mapamangkukulam, mambabarang, o mga kapre, diwindi, tikbalang, mga demonyo o kung anumang mga masama na pumipinsala sa ating pasyente. Yan, pwede po ninyo magamit ang panawag na ito. Ang gagawin lamang po ninyo, itatapat po ninyo ang inyong kanang kamay dito sa noo ng pasyente habang inuusal ninyo ang orasyong ito. Habang ginaganyan ninyo, mga kapatid. Ito yung orasyon. O Poderoso Mitam, Rey de los Herejes, Pipucal General sa Uslo Langgalang, Mani Yitum Yigay Manus Dei Yus Yigus in nomine Yahuwah El Sabaoth, Beni Espiritu. Three times po ninyong babanggitin ang orasyong iyon. Pag natapos po ninyong mabanggit yung orasyon iyon na tatlong beses sa pasyente ninyo ay sabay pitik po, sabay pitik po ng inyong daliri, sabay pag pumasok na yon, asahan po ninyo, mga kapatid, na makakapasok yung espiritu na gumagambala sa inyong pasyente. Yan. Yan po ay mabisang panawag na ginagamit ko rin minsan. Yan lamang po, mga kapatid, nawa'y makatulong po sa inyo yung orasyong panawag na yan. At hanggang dito na lamang po at God bless us all. Ingat po tayo palagi.